Boluntaryong sumuko ang pitong miyembro ng New People's Army sa mga kasundaluhan ng eighth Infantry Dependable Battalion Philippine Army sa Impasug-ong, Bukidnon. Isa sa mga sumuko ang kanilang commanding officer ng Headquarters Force N E O ng Northern Mindanao Central Mindanao Regional Committee na si alias Tazar, miyembro mula pa noong nineteen eighty-three at anim pa ng mga miyembro nito. Kasabay ng kanilang pagsuko ay ang boluntaryong pagsuko din ng kanilang mga armas na limang high-powered firearms, apat na M sixteen assault rifles at isang A R eighteen rifle.
Oo.
No.
Mao atong tungura nga giingon lagi nga naglunsad sa ikaduhang bantugang kalihukan pagtuig. Mao na ilang katong ipangpatay dito sa dinhi wala ko kabalo. Kay nibalik naman ko dito sa akong yutang natawan.
Okay, salamat sir.
Ang pagsuko ng pitong miyembro ng New People's Army ay bunga ng walang tigil na operasyon ng pamahalaan na nagsagawa ng Modified Community Support Program o M C S P Operators.
Sa probinsya nga giimplementar dinhi sa munisipyo pinaagi sa pamunuan ni Mayor Uy. So ila gyud ni siya nga nga accomplishment. Busa.
Patuloy naman hinihikayat ng pamahalaan ang mga natitirang miyembro ng komunistang grupo na sumuko at magbalik loob na para sa mapayapang pamumuhay at makasama ang kanilang mga mahal sa buhay.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.